Samantala, walang anumang magiging paglabag ang mga negosyanteng magbebenta ng alak at sigarilyo sa mataas na presyo kahit pa matagal na itong stock o sa kanilang grocery o sari-sari store. Ayon kay Bureau of Internal Revenue Commissioner Kim Henares, batid nilang posibleng may mga negosyanteng nag-stock o nag-hoard na ng mga alak at sigarilyo bago pumasok ang twenty thirteen upang makaiwas sa mas mataas na presyo ng mga manufacturer bunsod ng Sin Tax Reform Law. Aminado rin siya na hindi malayong may magtaas ng presyo sa mga negosyanteng ito at hindi nila ito mapipigilan. Binigyan din pa ni Henares na walang ibang magiging paglabag ang sinumang negosyanteng nag-hoard ng sigarilyo at alak at magtataas ng presyo kundi ang kanilang konsensya. Paliwanag pa ni Henares, magkakaroon lang ng kaso kung hindi idideklara ng mga negosyante ang mas mataas na kinita sa kanilang isinumiteng income tax at value-added tax return. Ayon pa sa kalihim, tanging ang pagbabantay sa pagbabayad ng mga buwis ng mga nag-hoard at nagtitinda sa mas mataas na presyo ang magagawa nila.